Before anything else guys, kailangan huwag nating kalimutan daanan ang ating pinaka BFF sa ating buhay, nga nagbigay ng buhay, nagbigay ng biyaya sa ating lahat. Alis tayo ngayon guys, ayan. Dahil may pupuntahan lang tayo dahil Sunday ngayon ay gagala-gala lang tayo. Kahit yun lang, babalik-balik lang tayo gala-gala. Dahil po mga mamsi, ang paggala natin o paglalakwatsa ay stress-free din yan at mapigilan pang ating pagkawanggo dahil Sunday naman at baka dadaan na rin kami ng church doon before ang aking birthday.
Ayan, naka-prepared na ang aking kotseng dalawang gulong. At ayan siya, alam niya ang aalis ang kanyang mommy. Ayan, di ba? At ayan sila, iiwan namin sila, hindi siya kasama dahil di kami kasya sa aming kotse. Yung kotse lang namin po, pang dalawahan lang. Pag hi sa mo, be, hi sa mo. Ayan.
Pero sa totoo lang mga kaibigan ko, gusto ko talagang mamasyal kami or magala-gala kami kasama ang aking lahat ng mga anak. Pero hindi kasya sa aming wheels nga dalawang gulong. I hope maging apat na ito soon. Pag ibigay sa atin ni God in God's will po.
Oo. Ayan guys, taga-open ng gate namin, no? Aming gwardiya.
Ayan na mga kaibigan, samahan namin na kami sa pagbaybay nitong daan papunta sa amin. At ayan, flex ko pala sa inyo itong road, Tulalian. Talagang ginagawa na nila guys. Oh, sana all ginagawa na ang kanilang road. Concrete na kumbaga. Hindi kagaya sa amin na rough road. Ayan, oh, nangalahati na. So, banayad na ang papunta sa bayan. At nandito na pala tayo sa may New Visayas. Ayan ang kalakalan ng pamumuhay dito. Palayan. Ayan. Palayan ang banda rito. At tahimik po ang aming lugar at hindi matraffic. At dito tayo pa sa Minsi, dito po nag-aaral ang aking anak. Ayan. Dito sa exit na to, sa may overpass, sa hindi pa nakakaalam dyan, dito papasok, galing Santo Tomas to Tulalian, Balagonan to Sindaton. Ayan, pasok lang kayo dito guys. Sa flyover nga nakikita nyo, rough road yan. Huwag nyo straightin yung concrete para alam nyo pa paano po. Dahil nandito na po tayo sa Lots for Less. Ayan, dito tayo mag-grocery at mamili ng mga gulay. Kung alam nyo po, ang mga gulay ito galing pong Bukidnon at sariwa po ang lahat ng mga bilihin dito, lalo na sa chicken. Yan, at medyo mura konti ang kanilang
Ayan guys, tapos na kami nag-grocery ng mga food. Papunta naman tayo sa palinis tayo ng ating nails. Yan, munisipyo ng Santo Tomas. Ang daming ano, malapit, malapit na kasi ang araw. Traffic dito, traffic sa tricycle. Daming foods. Wow, careful pa.
Kuko guys or aking nails dahil medyo masakit na ang aking ingrown kaya sinama ko si Habi dito para samahan niya akong magpalinis ng aking kuko dahil saglit lang naman ito.
Ngayon na dahil niya, madam. Sino ba shout out na dahil, madam, oh? Shout out.
Ayan, arat na kayo dito sa may Leo Roberta at magpalinis na. Ayan, hapon na guys at wala pa kaming paniudto, so kasama ko si Habi, dito pa rin kami happy.
Let's go! Ah! Let's go guys! Wala pa kami tanghalian. Dili ra ko agi eh.
Ayan na guys, video tayo as abangan nyo. Dito kami nakarating ni Habi sa may San Miguel Parish Church sa may Santo Tomas guys. Ayan, kailangan nating magtirik ng kandila, magpasalamat dahil parating na rin ang aking birthday. So kailangan natin magpasalamat sa anything, everything na ibinigay niya sa atin. 'Di ba? Kailangan natin, huwag natin kalimutan. Dahil po tapos na kami magsimba, kukunin namin dito sa Latsmi ang aming pinamili nga iniwanan. And thank you for watching. And don't forget skip my ads guys kung mayroon man nga darating.